So, yan guys, ang aking ipinapakita sa inyo ay isang uri ng bulaklak na kay dali lang itanim. From this, nakikita nyo, yan yung kanyang bulaklak hanggang dito, papunta dito. Pagkagaling niya dito, nagiging black ang loob niya. And then, pag open up, ganyan na siya. Pwede mo na yan tanggalin at itanim. Ayan, napakabilis nilang lumago at dumami. So, ayan din. Isa din ito. So, pwede nang matanim. And then, meron na ako doong inilagay eh. Saglit, ipakita ko na rin sa inyo. Kukuha muna tayo ng medyo madami-dami. Kailangan open up na eh. Kailangan ang kukunin natin is yan. Para, ayan pa. Mabilis silang tumubo. Ayan, paano natin itanim at palaguin ang napakagandang bulaklak na ito. Ayan, ang ganda nga ano. Basta. Meron din akong ibang kulay. Pero yellow muna ang aking ipapakita sa inyo. Yan, mga bagong itinanim ko yan. So, ganyan lang gagawin natin dito. Ilagay lang natin yan dyan. Once na maulanan yan o madiligan natin, tutubo yan. Ganito ang kahalimbawa niya. Oh. Kita niyo yan. Yan. Isa yan sa mga una-una nating nilagay dito. So, yan na yung mga baby plant niya. So, bilis na niya lumago.